Finally, natuloy na rin yung plano namin mag-fishing ni Ken at ng kanyang utol dito sa Lagpan. At sa spot na ito, grabe, nakapag-harvest kami ng mga good size na talakitok. Ito na yata ang pinakamasayang fishing adventure na nangyari sa buhay ko. Kaya naman tara, samahan nyo kami sa kaganapan na ito.
Fish on.
Alas 4 pa lang ng hapon ay nakarating na kami dito sa Lagpan ng Aras-asan. Kasama nga pala natin dito si Ken at ang kanyang utol. Nung nakaraang araw sana kami magsasama, ang kaso hindi ako nakasunod sa kanila. Pero this time nga ay natuloy na rin. So pa-high tide nga pala yung tubig ngayon at sa tingin ko ito yung tamang oras para mag-hunt ng mga talakitok. Ngayon ko lang talaga napag-alaman kung ano ang oras sila dadagsa, basta marunong ka lang tumingin kung kailan ang high tide at low tide. So dito nga pala ay nag-set up na kami ng mga gamit namin at DIY na sabiki nga pala ang gagamitin nating pain para makahuli ng talakitok. So dito ay nag-cast na tayo at may nag-strike kaagad na talakitok.
Fish on. Fish on. <laughs> Ay lang pagkawara. Ah! Fish on. Finally. Ay, dako ay, good size. Fish on. 0-1, mga kapobre. 0-1, let's go.
So tayo nga pala ang nakahuli ng una at good size na rin yun. At sa pangalawang pagkakataon may nag-strike na namang good size na talakitok. Kaya naman tara, panoorin natin to.
Fish on na sab. Fish on, mga kapobre. Dalawa? Ay, isa lang pala. Isa lang. Fish on na naman. Fish on na naman, mga kapobre. 2-0. Dagko ay ra ba? No?
Napakaswerte naman natin dahil puro mga malaki yung mga nakuha natin. So ito na pala yung second catch natin at sana ay magtuloy-tuloy na ito.
Yes. Fish on. Ay.
So finally, mga kapobre, nakuha na rin ni Ken ang kanyang first catch at dito ay may nag-strike rin sa kuya niya. Mukhang malaking talakitok ito dahil ang ingay ng reel niya.
Strike, mga kapobre. Grabe. Strike. Fish on, fish on. Oh, dako-dako galing kami laban sa. Uy. Ay, dako ay sa baya. Yeah! <laughs> Ingana kay kadako gay na sa ako. Ala, dali ah! Ala! <laughs> Dako eh. Anay dunggo na. Ala. Ah. Lami sa gitan-aw, no. Okay. Uy, ito na. Grabe, tiri. <laughs> Astere, oh. Pwede na ba yung naon do? Grabe, oh. Grabe na style ba? Pwede gyapon ba yo? Best na. Fish on na sab. Fish on na naman, harvest na si kuan.
Sa part naman na ito, mga kapobre, ito na nga pala yung cast natin na nakahuli ng pangatlong good size na talakitok. So medyo malaki-laki nga ito, mga kapobre, dahil napalaban ako nito.
Sean. <laughs> Dako ayo. <laughs> Ya, mapait sa tara, mapait. Good size na. Woo, 3-0.
Grabe, mga kapobre, sobrang tuwa ko talaga dahil first time ko maka-experience ng malakas na hatak ng talakitok. Paano na lang talaga kapag mamaw yung dadali sa pain natin. Gustong gusto ko talaga makaranas yun at sa tingin ko magandang training na rin ito para kung darating man ang panahon na makakahuli tayo ng giant trevally ay may kaunting experience na tayo. So dito nga ay malapit nang lumubog ang araw at pagabi na rin. Sa huling pagkakataon ay nakadali pa si Ken ng talakitok.
Ay, dako ay sabay. Ay, swa. Ay, KastKing sabay imo, no?
Siguro sa mga oras na ito ay malapit nang mag-alas 6 at parang marami na rin talagang nagpunta dito para mag-fishing. Gusto ko na talaga umuwi pero yung kamay ko ay gustong gusto pa talaga mag-cast. Ganito pala ka-enjoy ang pag-fishing, kaya sa mga nagbabalak dyan bumili ng sit-up, ituloy nyo na dahil magandang libangan ito. So pagka-uwi ko nga ng bahay, niluto na kaagad ni Mama para makakain na kami. Kaya naman tara, kain tayo, mga kapobre.